Okay, magandang araw. Meron lang akong issue dito sa aking mga power amps. So, ito kasi, ito dalawa to. Magkakapatong tatlo. So, ito si Riworal and Riworal Pro 7500 and then ito si Mechman Pro X750. So, ito yung bago kong bili kay Mechman. Okay. Meron lang akong issue dito. Minor lang naman. So, airflow siya. Okay? Tungkol sa airflow. Magkaiba kasi yung airflow ni Riworal tsaka ni Mechman. So, ang naging issue ko dito, yung last gig ko, merong, itong nasa ibabaw na to, medyo tumaas yung temperature niya. Hindi tulad nung dati na wala pa si Mechman. Okay? So, ito kasi yung airflow ni Mechman, galing dito sa harap, papunta sa likod. So, ito naman, baliktad siya. So, galing sa likod, papunta sa harap. So, ang nangyari, yung initial analysis ko dito is, yung warm air na napoproduce ni Mechman, papunta sa likod, yun din lang ang hinihigop nito ni Riworal papasok. So, kaya medyo nilagnat ito guys. Siguro mga nasa 42 degrees to 45 degrees Celsius ito. Hindi naman siya kagaya noon, nung dati na wala pa ito. So, ang solution ko is, baliktarin ko yung airflow ni Riworal. So, babaliktarin ko siya from yung itong existing is galing dito sa likod, papunta dito sa harap. So, babaliktarin ko siya. So, hindi ko naman pwedeng gawin na basta ko lang baliktadin si fan. Kasi pag binaliktad ko si blower, nandito sa likod, dalawa lang siya. Unlike kay Mechman, apat. Meron dito sa harap, papunta dito sa likod, exhaust na. So dito, dalawang blower lang nasa likod. Okay? So ang mangyayari pag binaliktad ko to, walang magpo-provide ng cold air papunta dyan sa heatsink. So kaya, no choice ako, gayahin ko si Mechman, yung orientation nito. Mag-i-install ako ng additional dalawang blower papunta dito sa likod. Kaya lang, trinay ko siya guys sa blower. Meron kasi akong existing blower na 0.8 amperes. Eh, yung existing niya 0.3. So, nung trinay ko siya na nakaparallel lang, Nagva-vary yung speed. Humihina, lalakas, hihina, lalakas. So, siguro dahil doon sa speed controller. Kasi meron siyang speed controller na pag na-reach niya yung temperature na na-base dito sa temperature sensor, lalakas yung ikot ng yung RPM ng blowers. So, siguro, hindi niya na maintain yung power. Kaya yun, nag-vary. Okay? Kaya humanap ako ng blower na mas mababa. Ito, 0.25 amperes lang siya. 0.25 amperes. So, nung tinest ko siya, okay naman, hindi na siya nag-vary. Kaya lang ang problema, parang naghahati sila ng power. Kaya yung dito, humihina siya. So, parang naghati sila. Okay, pero okay pa rin. Pwede na siguro. Yun lang. Pag gagawin natin to, aralin ko muna kasi di ba temporary lang natin ilalagay. Okay? So, let's go. Bigat guys, bigat, bigat. Baba ko muna itong isa. Nga pala, ito kasi yung airflow na galing sa front dito kay Mechman papunta likod. Actually, yun yung standard. Kahit sa ang equipment guys, kahit sa ang equipment, kahit sa mga data centers, yung mga ano nila, mga equipment nila doon, talagang yung front ang cold. Dito talaga lalabas yung hot. And then, advantageous din, isang advantage ng ganito yung airflow is, di ba, usually pag nasa tech booth natin, nakaharap sa atin tong amplifier na to. So, para yun lang, hindi din tayo mainitan. Dahil kung dito yung buga, so mainit sa place natin, sa tech booth natin. And then, pag nag-introduce tayo, halimbawa, nag-gumamit tayo ng electric fan para sa atin, so, pwede rin na yun din yung cold air na pwede niyang mahigop, yung galing na sa electric fan natin. So, kaya ito yung standard talaga. So, yun ang gagawin ko dito. Baba muna natin.
<coughs> Okay. So, maiksi yung wire. Kaya dudugtungan ko siya. Meron na ako ditong prepare. Ayan.
Okay, yan. Tapos na. So, pakita ko sa inyo. So, ayan. Hindi ko pa pala naikabit yan. Okay, kabit ko na lang mamaya bago natin i-test. Alright. Dito nakakabit yung ano guys. Ayan ah. Ayan. Yan yung fan. And then, nakaparallel connection yung dalawa. And then, dito sa kabila, ganun din. Ayan, nakaparallel connection na rin yan. Okay. Ito yung isang fan. So, papunta na doon yung ano, yung airflow niya. Ayan. Galing dito, papasok dyan, and then labas doon. So, kung yung kay Mechman kasi, ang babaliktarin ko, ang problema ko dito, eto, mahina yung magiging exhaust niya kung galing doon sa isang blower, papasok. Ito goods to kasi hihigop ng malamig na hangin galing sa likod, papasok dito, ipapalamigin niya to. Pagdating dito sa dulo, hindi niya kaagad dyan guys lalabas yung hot air. Kasi perforated lang tong nasa likod na to. Ayan. So, pwedeng mag-accumulate yung warm air dito and then baka kumalat lang papunta dito sa transformer. So, hindi siya good idea na baliktarin ko lang. So, as is na siya. So, ito na lang yung mga Riworal na unit na lang ang gagawin kong kumbaga ikokopya ko lang yung kay Mechman na galing na dito sa harap yung cold air and then papunta sa likod. Okay? So, test na natin. Ayan. So, naisaksak ko na siya guys. Ayan. Punta doon. Okay. So, power on.
Ayan. So, umaandar na. Ayan. So, punta doon sa likod. Okay. So, wait lang. So, malakas naman siya. Ito hindi ko. Okay naman. Okay. Lumalabas naman yung hangin galing dito hanggang dito sa likod. Ayan, ramdam naman yung labas dito. Okay. So, ayan. Yung isang unit, ganun din yung gagawin ko dito. So, dahil magdadagdag din ako ng dalawa pang fan. So, para yung tatlong amplifiers, so, hindi na tayo magkakaroon ng issue doon sa parang nagre-recycle lang yung hangin. So, dapat lahat ng power amp, dapat magkakaparehas sila ng airflow. Yun lang yung kailangan para hindi mag-overheat yung ating mga amplifiers. Okay, so hanggang dito na lang muna tayo guys. So, please consider to subscribe and paalam pansamantala and see you on my next video. Salamat.